Yes! Vacation time na! Yahoo! And yes, may naka-enroll na dito oh, sa Avalon Primary School. Very good, Ali. Eh, very, very good, very, very nice. At nauna pa talaga siyang mag-enroll sa kanyang mga ate at kuya. Kasi kailangan pala doon ay booking. So, nagpabook muna sila tapos babalik na lang kami para sa kanilang enrollment. Kaya enjoy-enjoy muna kayo dyan at enjoy nyo muna talaga yung bakasyon kasi sa February papasukan. And yes, handa na ating pamerienda at manonood tayo ng movie. It's my day off. Ano pa ga? Eh, yun lang naman ang gagawin natin pagkatapos na maglinis. Eh, ang lumabang at matulog at mag-edit. Ayan pa. Ay, hindi natin tigilan itong tuyong ito hanggat hindi tayo nagkaka-UTI.
And next day ay DoorDash time at meron nga tayong napasok na deliveran dito na Somerset. Ito ay mga pabahay sa mga olds, sa mga mothers and fathers. At andito sila. Oh, ang gaganda ng bahay dito. At ang mga garden. Pero sa tingin ko, eh, ang pagtira dito yata ay may bayad. Hindi yata siya, ano, hindi siya libre, hindi siya public. Dahil ang ganda. And yes, this time nga ay nasa Upper Hutt naman tayo. Magta-try tayo dito sa pagdi-DoorDash. And let's go! And katulad nga sa atin sa Lower Hutt, dito ay puros mga, ang residential ay kalamitan ay nasa bundok din. Oh, may mga bahay dito sa bundok. Kaya sumasama talaga ako kay Lolo kasi maganda ang mga pa-view niya sa dito sa pa-DoorDash. And this time, ibenta-benta sa atin si McDo, si McCafe kung tawagin dito kasi puro sa mga order natin ay galing dyan. And pagkaalam ko ay meron pang isang tawag dyan, Macca's yata. And ito na yung ating huling delivery. And next time ulit.
Good morning! Balik-balik na ulit tayo sa jogging. Medyo paos-paos pa ako pero okay na. Talagang New Year na lang ating iniintay. <laughs> Yes, today is mamaya na ang kwentuhan. Go, go, go na tayo. And marami na nga nangyari nung makaraan at talaga ngayon lang ako nakapag-vlog. Puros edit-edit lang kasi nga ang boses ng lola niya, saka medyo busy tayo. And nga, medyo nakaluwag-luwag ng time. Pero hindi ng pira. <laughs> Ay, ang ganda, ang payapa. And yes, pauwi na ulit ang lola nyo. At yan ang ating nilakaran. Pero doon tayo galing. Sa kabilang ibayo, dumaan ulit tayo dun sa, ano nga yun? Sa, saan? <laughs> Sa underground. <laughs> Underground. Eh, ang nakaka-excite talaga doon sa ka-walking natin, hindi talaga siya lumalabas ng bahay nila. So, nagdaan kami sa underground. Tapos, dumaan din kami doon sa ibabaw ng tulay na dinadaanan ng mga treno, di ba? Adventure para sa kanya. Pero syempre, Walking walking ang ating nakuha. Kasi nakakadaan na naman tayo. So bukas ulit, doon sa paparoon naman tayo pupunta. And see you na lang bukas. At mamaya may trabaho ang lola nyo. And kailangan natin panindigan ating pag-walking na ambon. Gosh, bilisan ko na. <clears throat> Ano ba yung panahon? Sabi hindi uulan. Buti na lang nakakap ako. So one week ako tumigil sa walking. Kasi may pinaghahandaan nga tayong pasalamat. Tapos yun nga, masama din ang panahon at ngayon ay umaambon. Malapit na tayo. And let's go na! And kailangan din natin tong walking minsan-minsan. Kasi lalo na nalalapit ang New Year. <laughs> And bibilis ako ng lakad. Maambon. Baka tayo mamatay. Bye.
And eto na nga, madilim doon sa banda roon, pero dito maliwanag, may init. Ano ba yan? Hindi mo alam kung ano talagang panahon. And sa pag-walking ko, may nakita nga ako magandang bulaklak. Ang ganda, oh, blue, tapos may touch ng white para mga butterfly. Tapos ito, meron din palang pa-pink. Ah, ganda. Another day and walking ulit tayo. Dito tayo sa Avalon Park. At may pakikita ko sa inyong bagong-bago, sariwang-sariwa. Ay, meron pala ditong pa-sand walking. Ngayon ko lang nakita ito ah. And this is it, this is it. Natatanaw na ba yung bago dito? Kasi in-upgrade nila yon. Pasyalan natin yon. Siyempre.
At ang galing-galing nila. Grabe, naisip pa talaga nila maglagay ng mga pang-screw, pang-pihit-pihit kung ano-ano bagada sa mga ginagamit ng mga naglalaro dito. Tapos may panghangin din ng bola. Tapos yan, may drinking water. Ano nga tawag niya? Fountain? Ay, ang bongga talaga ng pa ano nila dito, support sa mga sports at sa park. At yan ay ano yung, kung natatandaan nyo yung dati niyang itsura, hindi ko alam kung may picture pa ako na dating itsura niyan. Tapos yan na siya ngayon, ang ganda.
Eh talaga naman from this to this. Ganda.
Eh, eto nga, dinagdagan pa ng basketball court, pero isa lang. Pero okay na yun. Pwede, pwede dyan si Rapa Boy.
Okay lang yan, bangon. Eh, meron nga mga dumating na mga veterano at ang gagaling kahit may edad na. Yun naman, suot ng bagong sapatos kaya ganadong-ganadong mag-basketball. And eto nga ako't nawili na ako sa panonood kasi nga may mga nagdating yung magagaling mag-skateboard at saka may nagbabike din. And sana na-enjoy nyo ang pamamasyal nito natin sa Avalon Park. At yun nga ay parang ilang days pa lang siyang nakakapag-open. And nga niya, sobrang ganda na nyo. And free, free lang. Pupunta ka lang dito. And siya, tuloy-tuloy na natin ating paglalakad nang magkaroon naman tayo ng purpose talaga sa paglalakad dito kasama ang mga ebon. Eh, eto nga, after nga nito, may lakad kami ni Lolo kaso inabot kami ng flat. So, habang iniintay namin, nag-coffee-coffee time muna kami. Nagbigla ang coffee time bonding tuloy kami ni Lolo. And pag-uwi nga namin doon ay nandun si dalagang-dalagang Ruby. At nagpalinis siya kay Tita Giselle para sa kanilang pa-party. And minsan nga nakita ko sa Facebook itong ano, patato. At kung if ever magpapatato ako, ito ang gusto ko. So yan, dyan yung birthday ko, tas birthday ng at pag-anak ko kay Rapa Boy. Tapos sa kanyang mga kapatid na hindi naman natuloy. Eh tapos nakita ko ulit itong cute, cute, cute na picture ni Rapa Boy. At sa kaya nung hindi na siya baby, na medyo malaki-laki na. At yun nga panahon na ako'y nabuntis para sa ating second pregnancy na hindi nga natuloy. Tapos pa third, tapos gano'n. And sa work nga, binigyan ako ng regalo. Tapos meron pang gift card at ang laman, secret. At yan yung laman ng ating gift. Oh, thank you po. At pagkatapos nga na ating work, kaya pinagtimpla ko ni Lolo ng melon juice. Tapos may pinangis siya ka. And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye-bye. Till next walking ulit pa, Michelle.